Sa edad na thirty-one years old, sobrang saya at sobrang proud ko kay Boy Skincare. Kasi kung dati pangarap lang, ngayon natupad na ang pangarap niyang business sa computer shop. Bunga lahat ng pinaghirapan niya. At ngayong araw pala ang first at grand opening. Kaya naman eto, naghanda siya ng pagkain. Merong corn dog, meron ding pansit pampahaba ng buhay, meron ding lumpiang jutes, puto na merong cheese, grabe sobrang sarap nito. At spaghetti na sobrang daming sahog, sulit. At syempre masaya kami dahil invited kami. Talagang hindi sila kumain hanggat di kami dumadating. Di naman maitatanggi na sobrang saya ko para kay Boy Skincare. Nauna nga pala agad kumain ng tito ko na si Boy Ubo. Pero sa takot ko, pinapalis ko siya sa upuan, baka kasi madisgrasya siya. Pero kasing sign dito na bawal ang marupok. Eh sobrang rupok niyang tito ko. Pinauna nga pala namin kumuha ng pagkain ng mga customer bago kami sumandok ng amin. Bagong gupit nga pala ako, sana napansin nyo. Pogi ba ako? Mas lalo ba akong bumata? Kasi kung nineteen years old ako ngayon, nagmukha ba akong eighteen? Grabe habang kumakain nga ako, kahit di pa bukas lahat ng computer, may mga customer na agad na nakasupport kay Boy Skincare. Kailangan kauna-unahang customer at gusto na na maglaro. Kaya naman eto, binuksan na isa-isa ni Ichang Mungga ng mga computer. At bilang suporta kay Boy Skincare, sabi ko ako magbabayad sa mga player na to.
Boy Skincare, number two, six, seven, eight, nine. Two. Sige, isang oras ako magbabayad.
Lima ya, lima
Lima, lima.
Akala niya nagbibiro lang ako. At nung inabot ko nga yung bayad niya, grabe makatingin. Di makapaniwala yarn. Pero mas hindi ako nakapaniwala. Itong dalawa nakaupo walang pera, gusto rin magpalibre.
Uy, boy, ano ba't ka naglalaro? Bayad ka ba?
Wala, ba't ako magbabayad? Eh kung si Yalo nga, may manong, tapos si Kerax, may tatay. Siyempre si Boy Skincare, may tito.
Ano naman, ano naman gagawin mo dito? Magawalis ka rin?
Oo, maglilinis ng computer, tapos kakain, ako magbabantay sa baba.
Sige, ano yan?
Tayo, apps.
Maya-maya nga lang, dumating na si Boy Macho Nori at meron akong tinanong sa kanya.
Boy Macho Norin, ano masasabi mo kay Boy Skincare na meron na siyang business ngayon na computer shop?
Siyempre, number one, uh, congratulations sa kanya. Tapos, ang masasabi ko sa computer shop niya, napakaganda tapos napakalinis.
Sobrang ganda at sobrang linis nga ba ng computer niya. Kaya naman ngayon, eto ako magbibigay ng honest review. Hindi pala gaming chair yung upuan niya pero komportable. Pero yung headset amoy, amoy pawis, charot. Lahat-lahat ng gamit ni Boy Skincare dito ay bago, brand new at walang second hand. Ngayon susubukan ko kung gaano kabilis yung internet. Kaya ngayon manonood ako ng Y O U P O. Hindi pa ako tapos mag-type ng gulo na sa Boy Skincare. Akala niya siguro kung ano yung papanoorin ko. U P O pa lang naman yung tatype ko, type lang naman talaga ako. Kasi YouTube naman talaga yung papanoorin ko. Pinapanood ko lang naman yung video namin nung nagsisimula pa lang kaming dalawa. Nagre-reminisce lang ako. Reminisce? Bagong word. I-reminisce ko lang yung mga pinagsimulan namin. Bayad kong one hundred kanina, may sukli pa palang twenty dahil fifteen lang pala ang isang oras. Sabi ko, bibigay ko lang to sa player kung sino makakahula ng tamang edad niya.
Ibibigay kita isang oras. Hulaan mo kung ilang taon na si Boy Skincare.
twenty.
twenty, mali. twenty-three, mali.
twenty-five.
twenty-five, mali.
twenty-one.
twenty-one, mali. twenty-four, ay mga hindi nanonood ng vlog ko. Ilang taon na si Boy Skincare?
thirty-one.
thirty-one! Tama! O, meron kang libre isang oras. Yeah.
Eto nga, nag-selfie naman kami. Siyempre, another milestone at memories to para sa amin. Kasi isa-isa na nagkaka-business. Una si Ichang Bunggan, ngayon naman si Boy Skincare. Sana i-wish at i-manifest na lang natin na magtuloy-tuloy. At salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa amin. So, yun lang. Thanks for watching. Bye-bye!
Yeah!